Guni-guni TV.
Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay ang nakakatakot na karanasan ni Robmar. 10 taon gulang pa lang nang isinama si Robmar ng papa niya sa Ilocos Sur. Hindi ko na po babanggitin sa inyo kung saang bayan sa Ilocos Sur. Sanggol pa lang siya noon na nagkahiwalay ang papa at mama niya. Lola niya ang nag-aalaga at nagpalaki sa kanya. Lumaki si Robmar nang hindi niya nakakasama ang kanyang mga magulang. Nang namatay ang lola ng bata, ay lumuwas ng Maynila ang papa ni Robmar para kunin siya. Dahil sa sabik siyang makasama ang papa niya, ay agad siyang sumama dito. May sarili na ring pamilya ang papa niya sa Ilocos. Dalawa ang anak nito sa bago nitong asawa. Sinabi ng papa niya na sa Ilocos na siya mag-aaral. Nung una ay ayaw ng mama niya na sumama siya sa probinsya. Pero pumayag na rin ito. Mahirap lang kasi ang napangasawa ng mama niya. Wala itong kakayahang pag-aralin siya. Noon pa siya gustong kunin ng papa niya. Ayaw lang siyang ibigay ng lola niya. Habang nakasakay sila sa bus, ay hindi mapigilang hindi maluha ni Robmar. Naalala niya kasi ang lola niyang namatay, pati na rin ang mama niya. Nang nakarating na sila sa Ilocos, sinalubong sila ng stepmother niya. Niyakap siya nito at pinakilala siya sa dalawa niyang kapatid. Isang babae at lalaki ang mga kapatid niya rito. Mas bata sa kanya ang dalawa niyang kapatid. Maganda ang tinitirhang bahay ng papa niya. Meron silang dalawang katulong at napakaganda ng bahay nila. Hindi akalain ni Robmar na may kaya pala sa buhay ang papa niya. Isinama siya nito sa isang kwarto. Kasama raw niya matutulog doon ang mga kapatid niya. Tinulungan siya ng papa niya na mag-ayos ng mga damit. Maya-maya lang, tinawag na sila ng Tita Odette niya para kumain. Masarap ang mga pagkain na nakahain sa mesa. Asikasong-asikaso siya ng bagong asawa ng papa niya. Noong mga unang araw ni Robmar ay naiilang pa siya sa mga kasama niya sa bahay. Pero habang lumilipas ang araw ay nasasanay na rin siya.
May negosyo ang papa ni Robmar. Gumagawa at nagbebenta sila ng mga lambanog at meron silang taniman ng mga nyog. Isang araw, isinama sila magkakapatid ng Tita Odette niya sa tindahan ng papa niya ng mga lambanog. Sa gilid ng kalsada nakatayo ang tindahan. Maraming bumibili ng alak, dinarayo pa nga ito ng taga-ibang bayan. Sinabi ni Mang Ernie, pangalan ng papa ni Robmar, na pag natapos sila magtinda ay mamamasyal sila at kakain sa labas. Habang nag-aantay silang magkakapatid sa papa nila, pumunta muna sila sa likod ng tindahan para doon maglaro. Sinabi ng Tita Odette niya na huwag silang lumayo. Maraming mga dumarating na customer si Mang Ernie, kaya tumulong na rin si Odette sa asawa niya. Sa likod ng tindahan ay maraming punong malalaki, kaya naisipan nila magkakapatid na magtago-taguan. Si Robmar ang taya. Nagtago na ang dalawa niyang kapatid. Hinanap niya ang dalawa. Nakita niya ang dalawa na nasa likod ng isang malaking puno. Nakaupo ang mga ito at parang may hinuhukay. Nakita ni Robmar na sinisira ng dalawa niyang kapatid ang isang kumpol ng lupa. Hindi pa nasiyahan ang dalawa ay sinipa-sipa pa nila ito. Maya-maya lang lumapit si Odette para tawagin sila. Pinakain sila ng papa niya sa isang restaurant at pinamili sila ng mga damit at laruan. Masayang masaya si Robmar. Ngayon lang kasi siya nakaranas ng masayang pamilya. Mabait ang Tita Odette niya. Tinuring siya nitong tunay na anak. Habang natutulog na sila magkakapatid sa kwarto, biglang nagising ang bunso niyang kapatid na lalaki. Bigla itong umiyak. Masakit daw ang tiyan nito. Tumayo siya para puntahan sa kwarto ang papa niya at ang Tita Odette niya. Nang bigla ring umiyak ang kapatid niyang babae. Hawak-hawak ang tiyan nito. Sobrang sakit raw ng tiyan niya. Nagmamadali siyang lumabas ng kwarto nila. Ginising niya ang tita niya at ang papa niya.
Agad na lumabas ng silid ang dalawang mag-asawa. Agad nilang dinala sa ospital ang dalawa nilang anak. Alalang-alala siya sa mga kapatid niya. Kinabukasan, nakita niyang dumating ang papa niya. Wala ang dalawang kapatid niya at ang tita Odette niya. Sinabi ng papa niya na makukumpay ng ilang araw ang mga kapatid niya. Hindi lang daw natunawan ang mga ito, kaya sumakit ang mga tiyan nila. Maya-maya lang, muling bumalik sa ospital ang papa ni Robmar. Habang inaantay ni Robmar sa terrace ang mga kapatid niya, nakakita siya ng isang kumpol ng lupa sa ilalim ng puno ng mangga. Araw-araw siyang dumudungaw sa terrace pero wala naman ito, kaya nagulat siya nang nakita niya to. Naalala niya tuloy ang sinira ng mga kapatid niya. Maya-maya lang, may narinig siyang busina ng sasakyan, kaya agad siyang bumaba. Tuwang-tuwa siya nang nakita niya ang mga kapatid niya. Namumutla ang mga ito at nanlalalim ang mga mata nila. Sinabi ng Tita Odette niya na sa kwarto muna nila matutulog ang dalawa niyang kapatid. Siya na lang muna daw mag-isa sa kwarto nilang magkakapatid. Kinagabihan, umiyak na naman ang dalawang magkapatid. Sumasakit na naman ang mga tiyan nila. Tumigil lang ang mga ito nang pinainom sila ng mga gamot. Narinig ni Robmar na nag-uusap ang Tita Odette niya at ang papa niya. Ibabalik uli sa ospital ang dalawa niyang kapatid. Hindi siya makatulog ng gabi na yon, kaya naisipan niyang dumungaw sa terrace. Napatingin siya sa puno ng mangga. Nagulat siya nang nakita niyang may maliit na tao. Sobrang liliit ng mga ito. Parang kasing laki lang ito ng bote ng Coke na maliit. Mahaba ang mga tenga nila. Bigla siyang pumasok sa kanyang kwarto at nagtalukbong siya. Nanginginig si Robmar sa sobrang takot. Gusto niyang pumasok sa kwarto ng papa niya, kaya lang naisip niyang may sakit ang dalawa niyang kapatid. Habang nakatalukbong siya, may naririnig siya mga tawa na nanggagaling sa kanyang ulunan at pilit na tinatanggal ang kanyang kumot. Napasigaw siya ng sobrang lakas. Naramdaman niyang may nagbukas ng pinto ng kanyang kwarto.
Bakit? Anong nangyayari sa'yo? Ang sabi ng papa niya. Bigla niyang tinanggal ang pagkakatalukbong niya at yumakap siya na mahigpit sa papa niya. Nanginginig siya nagkikwento sa papa niya. Dumungaw ng teray si Mang Ernie. Sinilip nito ang kwinikwento niyang kumpol ng lupa sa ilalim ng mangga. Sinabi ni Mang Ernie, nanuno sa punso raw yung nasa ilalim ng mangga. Hindi ito alam ni Robmar, wala kasing ganito sa Manila. Kwinento ni Robmar sa papa niya na may sinira ang mga kapatid niya sa likod daw ng tindahan nila. Yung gabi na yon, sama-sama na lang silang natulog sa isang kwarto. Kwinento lahat ni Robmar ang nangyari sa Tita Odette niya. Kwinento rin ng dalawang kapatid niya na may sinira nga silang kumpol ng lupa sa likod ng tindahan ng papa nila. Maya-maya lang, naririnig nilang kumakatok ang dalawang katulong nila. Ang papa ni Robmar ang nagbukas ng pinto. Wala naman ang mga katulong sa labas ng kwarto. Pero rinig na rinig nila na kumakatok ang dalawang katulong. Tinawag ni Mang Ernie ang dalawang katulong. Tinanong niya ang mga ito kung sila yung kumakatok. Hindi naman daw sila ang kumakatok. Kanina pa raw sila natutulog. Medyo kinabahan ang papa ni Robmar. Hindi lang nito pinahalata sa kanila. Sinabi ni Mang Ernie sa mga katulong niya na pag may kumatok sa kanila ay huwag nila itong pagbubuksan. Nilock ng papa ni Robmar ang pinto ng kwarto nila. Hindi sila nakatulog ng gabi na yon. Kinabukasan, isinama silang lahat ng papa ni Robmar sa bahay ng kapatid niya. Kwinento ni Mang Ernie ang lahat ng nangyari sa kapatid niya. Kaya isinama sila ng kapatid ng papa niya sa isang albularyo. Medyo malayo rin ang bahay ng albularyo. Pagdating nila doon ay ang haba ng pila. Maraming nagpapagamot. Sari-sari mga sakit ang ginagamot ng albularyo. Nung una ay ayaw ni Odette na pumayag na sa albularyo ipagamot ang mga anak niya. Para kasing hindi siya naniniwala. Baka meron daw ibang sakit ang mga bata.
Kahit sa probinsya lumaki si Odette, ay hindi siya naniniwala sa mga duwende. Pumayag lang siyang ipagamot ang mga anak sa albularyo dahil sa kagustuhan ng asawa niya. Ayaw niya kasing nag-aaway sila ni Mang Ernie. Pero kung siya ang tatanungin, ayaw niya. Baka lalo raw magkasakit ang mga bata. Habang nakaupo sila, umiiyak na naman ang dalawang kapatid ni Robmar. Masakit na naman ang mga tiyan nila. Kaya pinalapit sila ng albularyo. Sinabi agad nito na pinaparusahan ng mga duwending itim ang mga bata. Nagkatinginan ang mag-asawa. Kumuha ng kandila ang albularyo at isang planggana na may lamang tubig. Sinindihan nito ang kandila at ang patak ng kandila ay isinasahod sa planggana na may tubig. Ang mga patak nito ay nagkorting duwende at puno. Sinabi ng albularyo na sinira ng mga bata ang tirahan ng mga ito, kaya naghihiganti ang mga duwending itim. Kaya pinapasakit nila ang mga tiyan ng mga bata. Mabuti raw at nadala sa kanya ang mga bata. Baka hindi raw makayanan ng mga bata ang ginagawang parusa ng mga duwende ay baka mamatay raw ang mga ito. Nangilabot sila sa sinabi ng albularyo. May pinahid ang albularyo sa tiyan ng magkakapatid at may isinuot na kwintas sa dalawa. Pangontra raw ito sa mga duwending itim. Sumama ang albularyo sa tindahan ng papa ni Robmar kung saan andon ang sinirang nuno sa punso ng dalawang magkapatid. Nag-alay sila rito ng dalawang manok na native. Ginilitan nila ang leeg ng mga manok at pinatak ang mga dugo sa ilalim ng puno. Nag-alay rin sila ng prutas at pagkain. Dinasalan din ito ng albularyo at humingi ng tawad para sa mga bata. Ang sumunod naman na pinuntahan ng manggagamot ay ang nuno sa punso sa ilalim ng mangga. Nagulat silang lahat nang nawala na ang nuno sa punso. Sinabi ng albularyo na umalis na raw ang mga ito. Ilang araw na rin ang nakakalipas, bumalik na ang sigla at lakas ng mga kapatid ni Robmar.
Muling bumalik ang mag-asawa sa albularyo para magpasalamat. Dinalhan nila ito ng mga prutas at pagkain. Simula nang nangyari yon, pag nakakakita sila ng mga nuno sa punso, ay nagpapasintabi sila. Hanggang ngayon ay sa Ilocos pa rin nakatira si Romar. Katulong na siya ng papa niya sa negosyo nila. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.